No? Then karon wa pa ta kahuman atong Juan labing-siyete uno tres. Kadto bang pag-ingon ni Jesus Christ nga ang Amahan lang maoy matuod nga Dios? Sabton ba to nga dili Dios si Kristo? Kung sabton to nga dili Dios si Kristo, unsa na lang ito yung mga bersikulo nga atong gihisgutan nga nagpasabot nga Dios si Kristo? Supakon na lang diay nato to. Ang interpretation nga sakto dili na mo, mo contradict sa ubang mga bersikulo. Kay kung sakto ang interpretation ni sa Iglesia ni Cristo ni Manalo nga dili Dios si Kristo, sa pag-ingon ni Kristo nga ang Amahan ra maoy Dios, kung sabto na nga gapasabot diay siya nga dili siya Dios, hato pa gipangyatakan ang ubang bersikulo. Juan uno labing-disiotso, duha na ka hubad sa Juan uno labing-disiotso, monogenes theos o monogenes huios, parehas na husto, pero ang dawaton sa Iglesia ni Cristo Manalo usa ra kanarang monogenes huios. Hmm? So kinsa man karon ang mo reject nga puros mo na Greek, gani sa akong banginsusi mas nauna pa magit ng monogenes theos. Sa akong pag pang pang utingkayo nimo mga translation sa Greek, research mo asay nauna ana monogenes theos, monogenes huios. Gidawat nato na ang duha. Ang usa wala giklaro nga Dios si Kristo, giingon rag uh, uh, anak sa Dios. O, anak sa Dios, unsaon pa na paghubad nga dili gyud siya maplastar nga Dios, di ba? Okay gyapon na kay bisan pag anak sa Dios, anak sa Dios man pud si Jesus Christ. Pero kung supakon ninyo tong translation nga monogenes theos, nga giklaro gyud nga Dios ng anak, di ba sa Good News giklaro gyud God ah just Dios nga anak, di ba? <laughs> Dios nga anak. Ya moingon ang mga Iglesia ni Cristo, sayop na nga hubad nga. Kinsa man sila nga moingon nga sayop na nga hubad nga puros man na nga na record na duha man na ka translation gud sa Greek. Puros na Greek. Oh? Puros Greek. Monogenes huios o monogenes theos. Depende man kuno sa ga-translate gud. Oh? Abot pasabot kay dawaton ng duha. Kay kung dili nimo dawaton ng usa kay nasupak sa imong pagtulunan na masupak nimo tong ubang bersikulo. Si Tomas niingon nga si Jesus Christ Ginoo ko ug Dios ko. Ya, moingon gyapon nakuratan <laughs> kaysa mga apostolusa nga. Kaysa mga apostolisa nag-ingon nga nakuratan si si Tomas mo nang nakalitok sa ato. Nga dili ko no pasabot ni Tomas nga Dios si Kristo, pataka lang. <laughs> Okay, pataka lang yun, no? Ngita lang yung lusot ba? Kanang Juan labing-siyete, uno ug tres, ang insakto yung pagsabot ana.
Dili na sabton nga nagpasabot si Kristo nga dili sa Dios tungod kay ang Amahan ra mo iyang gipaila nga Dios. Ngano man? Kay si Kristo gud nanudlo og humility, kanang pagpaubos. Unsaon man, unsa may example anang uh, buhat sa pagpaubos? Ang buhat sa pagpaubos para sa anang hinumdum ko sa pare nga ni nitahod ko, ni amin ko niya. Si Father Leonilo Dagpin. Di ko kalimot ana dito sa kapilya sa San Pedro sa Miputak, katong naa pa ko'y exposition sa una sa sa simbahan sa Miputak, no? Bible exposition. Nagkataon nga paghuman akong exposition, sulod man si Father Leonilo Dagpin, no? Kay magmisa, kay siya may magmisa atong higayon na. Niamin ko kay tahod ko kog pare, kay pare ko, no? Mm. Nya si Father Dagpin wala ko niya paaminan, nang gahi iyang kamot, wa gyud ko niya paamina. Oh. Mm. Kay unsa may iyang buot pasabot ato, no? Kay nagpaubos siya. Mm. Wala siya magpaamin nako kay nagpaubos siya. Mapahiubsanon ng maong pari. Pero dili buot sabton nga sayop ko kung mutahod ko niya. Pwede ra gihapon ko moamin niya kay tahod man akong buot pasabot ato. Pero sakto po siya sa iyang kaugalingon nga iya pong gipakita nga nagpaubos siya. Nga bisan pari siya, wala siya magpaaron-aron nga mas taas pa siya ranggo kay pari <laughs> siya. Wala siya, nagpaubos siya. Hmm. So, so sabton ba nga tungod kay gibadlong ko sa pari nga nga mutahod ko niya, sayop ang akong pagtahod niya? Dili. Wala ko masayop nga mutahod ko niya. Iya lang pong gipakita ang iyang humility, ang iyang pagpaubos. Mao po na, pag ingon ni Kristo nga ang Amahan ra mo'y Dios, wa na magpasabot nga dili sa Dios. Iya lang gipakita ang example sa pagpaubos. Kuha ninyo? Hmm? Kuha ninyo ang point, mga igsoon? Kay kung sabto na to na nga nagpasabot diay si Kristo nga dili sa Dios, sa ato pa, kato po din pag-ingon ni Kristo nga ngano mo ingon man mo maayo mo or maayo ko nga ang Amahan raman nga Dios mo'y maayo. Di ba? Di ba naay bersikulo ana sa Biblia? Nalimot lang ko. Ang mga Iglesia ni Cristo kahibalo sila ana nga naay bersikulo sa Biblia nga si Kristo nag-ingon po siya nga ang Amahan ra mo'y Ginoo. Amahan ra mo'y Dios, di ba kanang Juan disisete uno tres. Nya katong pag-ingon niya ang Amahan ra mao'y maayo. Ang iya ra kuno'y Amahan mo'y good. Sabton ba na nga si Kristo dili good? Be. Dili. Bisan nang nag-ingon na si Kristo nga ang iyarang Amahan mo'y maayo, wa na magpasabot nga dili siya maayo.
Iya lang gipakita diha ang example sa humility, sa pagpaubos. Nga diha sa pagpaubos, dili nimo ituboy ang imong kaugalingon. Ang lain lang. Sa kaso ni Kristo, ang Amahan lang. Ang Amahan lang mao'y Dios. Ang Amahan lang mao'y maayo. Pero wala na magpasabot nga dili siya maayo, wala na magpasabot nga dili siya Dios. Kay kung nagpasabot na dili siya Dios, unsaon lang to mga bersikulos <laughs> Biblia nga klaro kayo nga Dios? Katong atong gibasa, mga Kristiyano man to, mga early fathers. Be, mo gusto bang ipalutaw sa ato mga igsoong Iglesia ni Cristo Manalo nga mas sila mo'y bright? Nga awahi ra man sila. Kini hinuong mga church fathers nga nakakita gyud, nahimamat gyud sa mga apostol, mao hinuoy sayop. Kung magsinigusto, magsiniguristahay ta, asa man ta mo pili? Katong mga church fathers, sama ni Ignatius, ni Polycarp, ni uh, siya pa to Ireneo, katong mga Origen, ilang Tertullian, oh. Mas ang ilang testimonyo may atong tuhuan kay naa sila. Early fathers good, mga early Christian, nasumpay directly sa mga apostol. Whereas mutuo ka ni Felix Manalo nga awahira nineteen fourteen diri sa Pilipinas niya, private interpretation pa gyud. Diba? Oh. So kanang Juan disisiyete, uno hangtod sa tres, wala nagpasabot si Kristo sa iyang pag-ingon nga ang Amahan lang maoy Dios, wa siya gapasabot nga dili sa Dios. Gawas siguro niingon siya nga ang Amahan lang maoy Dios. Mao na nga ayaw ninyo guna-huna nga Dios pud ko. Ug naa pa na asakto ang mga Iglesia ni Cristo Manalo. Pero igo naman nag-ingon si Kristo nga ang Amahan ra maoy Dios. Ayaw sumpayag di mao. Kay kung sumpayan nimo di mao, imo nang masipaan, ma-disregard, ma-ignore ang ubang mga bersikulo nga nagklaro nga si Kristo Dios. Okay. So klaro na ta ana. Hmm. Sa paman, sa may isgutan na to ana. Basta kanang pagka-Diyos ni Kristo ug ang iyang pagkatao dili na parehas. Sa iyang pagkatao naay limitasyon kay namatay, uhawon sa panang kinayas pagkatao, pero sa iyang pagka-Diyos lahi. Katong moingon po sila nga, ah, si Kristo katong gipangutana kanus asya mobalik, kanus matapos ang kalibutan, unsay giingon niya, walay nasayod nato, walay nasayod. Hmm. Ang Diyos ra. Yang iyang ipasabot nga siya wa masayod sa tupa, wala ko na masayod si Kristo sa tanan, sa tupa dili siya Dios. Tuwa na. <laughs> Ay mugtuwa na. Si Kristo iya rang gipakita ang iyang pagkatao. Nga diya siyang pagkatao mahimong wa siya kahibalo sa tanan.
Pero naay mabasa nga nagpasabot nga Dios siya nga nasayod siya sa tanan. Nasa Juan twenty-one, fifteen, seventeen. Unsa man tong giingon ni Pedro? Di ba? Lang di ta di mo tuo ni Pedro. Unsa giingon ni Pedro mahitungod sa Ginoong Hesukristo? Ginoo ko, nasayod ka sa tanan. Oh, diha sa kinaiya ni Kristo nga nasayod sa tanan, tao ba na? Dili oy, Dios. Basahan ninyo Juan twenty-one, fifteen, seventeen, unsay giingon ni Apostol Pedro mahitungod ni Jesus Christ? Ginoo ko, nasayod ka sa tanan. Sayod kang gihigugma ko ikaw. Oh. Kung dili pa Diyos si Kristo, dili mo ingon si Pedro ato nga si Kristo sayod sa tanan. Di ba? Kay ang tao wala man na nasayod sa tanan. So katong giingon ni Kristo nga ang Dios ra may nasayod sa tanan, but pasabot siya di ba dili siya Dios, wala siya maingon ana. Iya lang iyang iya lang gipakita ang iyang pagkatao. Kay wala man siya nagpawara-wara, o man siya maghambog sa iyang pagka-Dios. Ang iyang pagkatao mo iyang gipakita, iyang gipa, gipasundayag, nagpaubos siya, ingon nga tao, muna sa Pilipos. Basahan ninyo Pilipos two, sais hangtod sa otso. Diha, klaro, klaro kayo. Bisan tuod Dios siya, pero wa siya maguna-huna ana. Nagpaubos siya ingon nga tao. Mao nay hinungdan. Ngano nga niingon si Kristo, ang Amahan ra mao'y Dios. Wala na magpasabot nga dili sa Dios. Klaro na sa Pilipos, bisan tuod Dios siya. Pero wa siya maguna-huna ana kay nagpaubos siya ingon nga tao. Dios gud siya nga nagpaubos ingon nga tao. Mao nang wala siya manghambog siyang pagka-Dios, mao nang sakto ra pud to iyang giingon kay iyang gipakita ang iyang pagpaubos man. Kailangan lang magpataas siya. Oh, Diyos po ko, Diyos po ko, Diyos po ko. Nawala na ang giingon sa Pilipos nga Diyos siya nga nagpaubos, nagpaubos ingon nga tao. Niya, tudlo-tudlo siya humility, pagpaubos niya, hambugiro po dahil siya. May pahitason po dahil siya. Dili, uy, sukwahi na. Nagtudlo man siya pagpaubos, iyan ang ipakita. As an example mo na iyang ipakita. Sa ato pa, katong pag-ingon niya nga, ang Amahan ra mao'y Dios. Juan disisiete uno tres, mao to'y nagtug-an nga Dios gyud siyang nagpaubos. Nagpakatao, mapahiubsanon, humble, kay wala niya gipasundayag ang iyang pagka-Dios. Hmm? De? Di ba? Nya, kung gusto gyud mo kanang kanang dili si Kristo mo'y pasultion. Nga kanang klaro gyud nga matuod nga Dios si Jesus Christ, kanang word for word matuod nga Dios. Ayaw si Kristo pangutana kay kung si Kristo may mo pangutanon, di man niya ipanghambog yang pagka-Dios, moingon naman gyud siya Amahan ra. Unang didto ka sa apostol mangutana.
Kay dili man self-serving. Kay kung si Kristo ra po'y mag-ingon-ingon siyang kaugalingon, hambog ko, Diyos ko, ana, self-serving man. Unang adto ni Apostol Juan. Basahan ninyo Juan uno Juan singko twenty. uno Juan singko twenty kana klaro kayo. Nga ang amahan diha matuod nga Dios, si Jesus Christ pod matuod nga Dios. Pero lubagon na sa mga ministro sa, ni Manalo. Ilan ang lubagon, dili nila sabton diha nga matuod nga Dios kuno si Kristo diha. Sige, magdebate ta ng uno Juan singko twenty. Ako nang gitun-an mga lain-laing translation akong gi- gigather. Pildi yun ang moingon nga dili si Jesus Christ matuod nga Dios. Litra por litra mabasa sa Biblia nga matuod nga Dios si Jesus Christ. uno Juan singko twenty. Ang ilang kutloon kanarang Juan disisete uno tres. No? Nga kay mo may ilang pagtuo, mo may ilang pagsabot nga nagpasabot kuno si Kristo nga dili siya matuod nga Dios kay ang iyang giingon ang amahan lang. Wala oy, wa magyud si Kristo ana. Ang iyang gipakita diha ang iyang pagpaubos nga bisan tuod Dios siya nas Pilipos, pero wa siya maghuna-huna ana, nagpaubos siya. Eh, niingon siya nga ang Dios lang, ang amahan ra niya <laughs> mo'y Dios kuno. Di ba? Mao na context anang Juan disisete uno tres. Wala maingon si Kristo diha nga ang amahan ra mo'y Dios, mao nang ayon ninyo ay mugtuo nga ako Dios. Wa mag-ingon si Kristo ana, mga Iglesia ni Cristo Manalo ray gatudlo ana. Hmm? Pilipos dos sais otso unsay giingon? Bisan tuod Dios siya, pero wa siya maghuna-huna ana, nagpaubos siya. So unsaon pagkatuman anang wa siya maghuna-huna ana, mao nang dili niya ipasundayag nga Dios siya. Ug mao ra nay nakita sa mga Iglesia ni Cristo Manalo ang pagkatao ra ni Kristo kulang. No? Di ba niya? Kulang. Half truth ang teaching sa Iglesia ni Cristo. Kaya ang ilang gitudlo ang pagkatao ra man ni Kristo. Ang ilang nakita ang pagkatao ra man ni Kristo. Siyempre, wa, di gyud makita ng pagka-Diyos. <laughs> Di ba? Pero ang Katoliko, bisag mga tao rami, di mi kakita ng pagka-Diyos ni Jesus Christ. <laughs> Kanang, kanang walay unod ug bukog. Pero kay tinuod man ni nga simbahan, bisag wa ming kita, mutuo mi ana. But na naon, wala bag mapattern na to ni mga atheist ng Iglesia ni Cristo ba? <laughs> Makuha na tog sample nga naman. Eh kanang, kanang atheist, di ba? To see is to believe na sila. Oh. Yung kay di man makita ng Diyos, <laughs> di sila mutuwa na. <laughs> Di ba? Eh, Kristo nakita man, maingon ni sila, ah, dili Diyos Kristo. Adi, pasayop na. <laughs> Nagpakatao gud siya, di na na siya kinayang makita. Di ba? Yung namatay man, namatay kay nagpakatao man. Hmm? Okay. Unsa pa man? Wa pagyapon?
Kulang ba gyapon na? <laughs> Okay, sunod na lang og kulang. Kay nalimtan na nakong uban. Basta ang ilang mga objection, ilang gimurag iminggol ng pagka-Diyos ug pagkatao. Namatay, gikapuyan, tao man, ah, bitaw, tao, bitaw. Nganong nibati mas Kristo ana, kay tao man siya. Pero sa iyang pagka-Diyos, way limitasyon. Ya, sa pagtapos, maingon ko, kay gahapon, Holy, uh, Trinity Sunday man, duna to'y kauban nila, di lang nako hinganlan, niingon nga, kanang Diyos sa Katoliko, gitawag man ilang Trinity, kay tulo man ang persona, giingon nga misteryo, buot pasabot dili masabot, dili matugkad, dili tibuok masabtan. Sayop na kay naay bersikulos Biblia kuno nga ang Dios masabtan. <laughs> Okay. Tinuod nga naay bersikulo nga ang Dios masabtan. Pero lahi na mayon ka nga tibuok nga masabtan o nasabtan lang. Kay siyempre ang Dios naa pod siya gipadayag nga masabtan po nato. Kanang iyang gipang-reveal ba, makasabot ta ana. That is part only about Him. Kanang atong nahibaw-an mahitungod sa Dios bahin lang na, pero wala ta mo angkon nga tibuok yung nasabtan nato siya o natugkad nato siya. Dili oy, unsa imposible kay na. <laughs> Ano man? Sa kinatibuk-an gyud dili gyud nato masabtan ng Dios. Kay mystery gud, misteryo, dili matugkad. Ngano man, kay ang Dios walay limitasyon, infinite, way limitasyon. Unya, kitang tao, li, natay limit, finite ta. Dili ta infinite. Sa may buot pasabot anang finite naay limitasyon. O kitang mga tao natay limitasyon. Samtang ang Dios wala kay infinite man. Makagagahom gud sa tanan. Nakaron si kung saan nimo balanse ana sa kanang gitawag og philosophical argument. Ikaw, ako tao, dili ko way limitasyon, na ako'y limit. Akong masabot, akong matugkad ng pagkamao nga Dios nga way limitasyon. Ayo ako no hunahuna. Ako na ako'y limitasyon. O ingnon ta lang, ah, matugkad ra ko. Matugkad ra ko kay naa may limitasyon. Ang Dios way limitasyon sa tupad dili matugkad. Karon hunahuna ag maayo. Ang tao nga naay limitasyon matugkad, iyang tugkaron ng dili matugkad kay way limitasyon. Impossible sa logic, no? Sa kanang gitawag og uh, uh, philosophical argument. Lisod. Gawas kung ang tao wa pod siya limitasyon. O wa pod siya uh, kana bang wa pod siya Uh, tawag ka na. Kanang dili po siya matugkad. <laughs> Matugkad ba ng tao kanang may limit, di ba? So, ang makatugkad sa Dios, ang makasabot niya sa hingpit, ang parehas po niya. Di ba? Kuha ninyo, ang Diyos infinite, walay sukod, walay limite, dili matugkad. Yung ikaw kay kitang tao matugkad man ta kay naa man tay limitasyon. Imposible matugkad na to ng way limitasyon. Dapat wala po tay limitasyon. Sa ato pa, kung ang Diyos way limitasyon, matugkad na na og parehas niya. Sa ato pa, Diyos pod nga way limitasyon. Na, mulutaw man karon nga gisupak man sa Iglesia ni Cristo ng teaching sa Catholic Church nga ang Diyos misteryo. Mubitaw giingon, ah ah uh, to? Santissima Trinidad. God is a mystery. Buot pasabot dili tibuok matugkad. Nakaron kay gipasabot man sa I N C nga ang Diyos nila masabot ra diay. Ito pa, masabot sa hingpit, sa kinatibuk-an. So sama ra diay nga nagpaka-Diyos sila. O sila kahibalo. Indirectly sama ra nga ang mga iglesia mga iglesia ni Cristo nagpaka-Diyos sila. Kay nagpakaway limitasyon na po sila. Nga liman ka ang Diyos ilang matugkad, ilang masabtan sa kinatibuk-an. No, no way. That is uplifting ourselves. Gihimo na tong Diyos tong kaugalingon. Di ba? Munang niingon ang katikism nga kung, kung ang inyong Diyos tibuok masabtan, amo may gipasabot yun sa katikism ana, bisan pag wala gibutang ng tibuok masabtan. <laughs> Pero klarong gipasabot sa ubang mga libro nga ang gipasabot sa Katoliko anang giingon sa katikism nga ang Dios dili masabtan kay kung masabtan dili na matuod nga Dios. Ang buot pasabot ana, ang Dios kay dili man nato siya masabtan sa tibuok. Kung ang imong Dios nga gituohan tibuok masabtan, matugkad dili na siya matuod nga Dios. Sa ngano man? Sa rason nga ato nang naisgutan mo nang makaingon ta nga kana dieng Dios sa mga Iglesia ni Cristo dili na tinuod Dios. Ano man? Kay ang ilang Dios matugkad ra man. Ut pasabot uh, tibuok masabtan man nila. Nya kay sa Katoliko base sa mga premise nga atong naisgutan dili man na matugkad og tao kay ang tao na may limitasyon. So mao na nga kay ang ilang Dios, ila man kunong tibuok masabtan sa tupa dili na mao ang matuod nga Dios kay ang matuod nga Dios dili gyud na matugkad og tao. Dili na masabtan sa hingpit og tao. Ngano? Balikon ko sa pag-ingon. Ang Dios way limitasyon, infinite. Ang tao aduna naay limitasyon, matugkad. Unya tugkaron na niyang pagkamao, tugkaron niya ng being nga walay sukod. Dili matugkad, impossible. Matug Matugkad ra gud ka, unya imong tugkaron ng dili matugkad. <laughs> Imposible. Dapat dili pud ka matugkad. Infinite pud ka sa ato pa Diyos pud ka. Ayha nimo matugkad, masabtan sa hingpit ng dili matugkad, infinite. Kuha ninyo? Ha. Karon mangutana ko ninyo. On kinsay nagtudlo og logical, Katoliko I N C ni Manalo? Ang ilang Diyos kuno matugkad og tao. Hmm. Ang infinite God masabtan sa tibuok o matugkad lag tao nga naay sukod, naay limitasyon. Masabtan ang Dios, klaro na to ha, masabtan ang Dios sa mga kahibalo nga iyang gitugot nga mahibaw-an sa tao. Sa kahibalo nga iyang gitugot nga masabtan sa tao, limited, limited lang na. Kay ang tao limited man pod. Oh? Oh. Pero dili siya masabtan sa tibuok. Ngano? Kay ang Dios infinite. Kung masabtan nimo sa kinatibuok ang Dios, makasabot ka niya gyud sa kumpleto, ah, Dios na pud ka. <laughs> Dios na pud ka. Hmm. Di ba? Kuha ninyo? Hmm. Bra, so wala kabantay ang, ah, sa bagay, dili man gud matuod nga iglesia. Basta dili gali matuod nga iglesia, mabalik gyud ang pagtulon ana, liman ka. Nasabtan kuno nila sa tibuok ang Dios nila. Nga tao ra sila. So kung sakto sila sa ato pa Dios pod sila. Kay ila mang natugkad ang dili matugkad. <laughs> Di ba? Infinite good. Di ba? Hmm. Dili po sila matugkad, infinite po sila. Sa ato pa Diyos po sila kay ila mang natugkad ang Diyos. Di ba? Pero ang Katoliko magtug-an yung tinuod. Tao man ta, naa man tay sukod, naa man tay limitasyon. Ang Diyos wa may limitasyon. Ato gyud nang iklaro nga di gyud ta katugkad niya. Di man kay ta katugkad na ng laom <laughs> nga nga dagat, Diyos pa. Ha? Logic na siya. Philosophical argument. Kung bitaw ka ng uban, agi nilag tinugkad sa Diyos nga dili matugkad, wa na nahimong agnostic, nahimong atheist. Ano man? Kay eh, klibog man. Mm-mm. Kay agi aning tugkad lagi ni, ah, lisura niya, di man maansira niya akong pangutana. Ah, way klaro na. Oh. Mo decide din sila nga, ah, wala na klaro. Kay di matugkad. Unsaon ko nimo pagtugkad anang infinite? Pi mangutana ko nimo. Hmm? Tao ra ka na kay limitasyon imong tugkaron ang way limitasyon.
Okay. So may logical na Catholic teaching. God is a mystery. Ang ato lang, aon sa iyang gi-reveal, diha ra tataman. Kay kung maparehas man tang Saint Augustine, katong kabalo mo sa istorya ni Saint Augustine, katong gusto niya tugkaron ng Trinity. Nga ala, balik paso-paso niya dito sa daplin sa dagat. Sige lang hunahuna nga unsa gyud ka aning Dios. Sige gyud hunahuna. <laughs> Hangtod kita siya tong bata bitaw nga nagdula sa nag nag naghimo og castle, kanang nagbalay-balay ana ang balas gihimog castle, oh. Then nagbuho po siya kanang nagbuho siya og nagbuho ditong bata, oh. Kanang kanang murag si tawag ana nagkalot nagkalot sa balas yung buho. Then gi pangutanan ni Agustin, ingon siya nga, "Hoy dong, unsa man nimo na?" Ningon ng bata nga, kanang kanang lawod ko ta kana ako nang isulod isulod kuno sa bata tong daghang kayong tubig katong lawod isa, it, isulod sa bata atong gamayng buho. Oh. Okay. Dayon, giingnan dayon niyang nagkatawan niya ang bata unsa ang pagkasulod ang pagkadakuan ng lawod ni isulod nimo sa gamayng buho. Ni ni giingnan siya sa bata. Giingnan siya sa bata, kung imposible kung imposible nga kanang lawod ma masulod aning gamayng buho nga akong gi, gi, gibuho, mas imposible ng imong gihunahuna. Then, ni action siya talidhay si si Agustin. Then pag tan-aw niya balik sa bata, nawala ang bata. Gituhuan nga anghel kuno to. Naluoy ang anghel ni Agustin kay gusto niyang tugkaron ang Dios. Nga di man matugkad mo ng moto. Dito nakahuna-huna si Agustin nga imposible di iyang huna-huna nga matugkad niya ang Dios. Munang niundang siya. Niundang og palawom si Agustin sa iyang kahibalo may tungod sa Dios kay dili gyud kuno matugkad ang Dios. Munang gitawag sa mystery. God is a mystery. Santissima Trinidad, dili matugkad sa kinatibuk-an ng Dios. Mao na. Now, ha? So mao na ay hinumdumin niyo ng istorya ni San Agustin. Tugkaron unta niya ang Dios. Bata ra, anghel diay kuno to. <laughs> Anghel nga nagpakabata. Para ra nga ma-remind si Agustin, matudluan siya nga imposible matugkad ang Dios. Imposible matugkad sa tao nga naay limitasyon ang being, ang Dios nga way limitasyon. So, hangtod sa sunod, kinataas na kayo ito, kini si Veritas. <laughs> Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bye-bye.